Natin sino na una sa unang boya. Pirata, Doremon, Jemar. Ay! Nahulog ang Pirata! Panalo na ang dalawa! Championship round na! For the next run, mga master, mga idol. Pirata from Iligan, Jemar from Davao del Sur, and Doremon. Isa pang Doremon from Bunawan. Ready na mga master, mga idol? There we go! Pirata, Doremon, and Jemar! Ayan na mga master, mga idol! Tingnan natin sino na una sa unang boya. Pirata, Doremon, Jemar. Ay! Nahulog ang Pirata! Panalo na ang dalawa! Championship round na! Nahulog po ang Pirata. Automatic, panalo na po ang dalawa mga master, mga idol. Laglag po ang Pirata.
Ang riders.
Atong i-review ang kwan, ang atong CCTV.